Bili tayo sa Watson ng makeup. Gagamitin natin sa graduation ng anak ko. Gusto niya kasi ako magme-makeup sa kanya. Ang cute naman ng baby. Ang bibili natin, ano, blush on at saka siguro mascara. Yun. Pangarap ko sumakay dito talaga eh. Chibibo. Sakay ako dyan sa December. Dito yung Watson. Ayan. Dito na yung Watson. Pahawakan ko na sa anak ko yung camera. Ada, hawakan mo. Mag-a-ask tayo ng assistant. Mga mura po sa ano. Oo, yung ano lang ah. Bata lang. Hindi, yung mura lang. Minsan lang gagamitin sa graduation lang. Ay, minsan lang. Oo. Ito na pinakamura. Ito na daw pinakamura ever ko eh. Hindi ako marunong nito. Marunong ako nito dati 10 years ago. Mabilis lang ba maalis to, miss?
Yes.
Ang ganda din ang product ng mga ni Chidi. Matigas na kasi. Ayaw ko nga na matigas na. Baka wala rin naman. Lalagyan niya daw ako. Ano lang ay? Sorry, sorry. Ah, ganyan lang.
Hindi masyadong didiinan.
Huwag didiinan. Bali, naka-video naman. Ang ganda. Natatawa ka, anak. Kaya mo, i-review ko na lang to. Patingin. Diyan lang nilalagyan?
Opo, tsaka dito.
Ah, dyan. Okay. Marami doon? Ganun lang? Katulad nung ginawa mo? Patingin. Ala. Ano mo nga, Ada? Oo nga, matapang siya. Parang, ano? Ba't wala kang highlighter? Meron ka rin?
Wala.
Ay, thank you. Ang bait naman ni Madam, bigyan tayong basket. Patingin, anak.
Ano mo na?
Lahat na nilagay ko, hindi mo maintindihan. Magkano to? Parang ano? Parang maganda nga. Ay, ang kinis. Makinis siya. Bakit makinis siya sa balat? Makinis siya. Kasi, wala akong alam. Kasi nga may primer kaya makinis. Okay lang ba kahit wala nito? Kasi nangangati talaga ako dito.
Huwag na lang ma'am, mag-powder na lang.
Tapos eto. Hanap naman tayo ngayon ng brown rice. Brown rice kasi ako, guys. Parang walang brown rice. Wala akong makikita ng brown rice. Puro black lang. Red. Ah, ito nasa ilalim. Kuya, pwede makuha.
Ilan po?
Ito lang po isa. Nasa pinakailalim siya, guys.
Yung brown rice na Jasponica, ma'am?
Brown rice. Oo. Pinahirapan niya talaga si Kuya. Ay, ayun pala. Buti na lang malakas siya. 5 kilo.
Opo, ma'am.
5 kilo ko, guys, itong brown rice na. Masarap din. Ano siya? 1 month ko na. 500. Ito kasi kailangan ko. More on fiber. Kasi yung GERD ko. Ayan, tapos hindi tayo mamimili ng bongga dito kasi ilang piraso lang namin binili dun sa Watson. Ang mahal na ng aming bill sa Watson. 3,000 na yun. Make up lang. Tapos pabango. Tapos, ay, nandun yung favorite ko. Kukuha tayo dun mamaya. Dami. At saka, ano, bibili tayo mantika dito, canola oil. Canola oil ang ginagamit namin.
Ma, canola oil.
Ito, oh. Ito, pero wala siyang solo. Nagdadalawa. Ano yan?
Kailangan lang namin ng ano. Ito oh. Golden yan eh.
Yung maliit to nasa bato.
Ito kasi yung brand namin, Jolly. Ito pala oh. Jolly 135. Ibubuhos na lang namin siguro dun sa lagayan.
Heart me.
Canola oil ginagamit namin because Heartmate. Sponsored yan. Cholesterol free foods. Yan. Tapos, olive oil. Patay luncheon. Tapos,
555.
bakit may flavor na yung tuna flakes in oil?
Iba na alam. Tuna.
555 tuna. Gayahin natin si Ivana Alawi.
Okay, 1, 2, 3, go.
Anong go? Kuha lang ako, go.
Ay, oo nga, go. Take some.
Ayun. Ayan guys, nakapamili na ako. Dito tayo sa Jollibee. Hanapin natin yung anak ko. Umorder na. Ayun na siya. Iwan natin dito yung pinamili natin. Bantayan mo yan ha, Jollibee ha. Kain muna tayo dito. So ayun guys, nagutom tayo. Kain tayo. Order ako ng spaghetti at saka burger. Ewan ko, nagkikrave ako sa burger. Yung anak ko spaghetti. Spaghetti tsaka anong sana large fries. Out of stock daw yung large fries. Out of stock? Nagutom ako. Bata. Iniwan natin yung cart natin. Nakabantay naman ako. Bali, dalawang cart yun. Basta sa atin yung pinakamarami. Grabe yung make-up doon. Hindi. Punasan na ng tissue yung mukha mo. Nangati daw siya sa ano, highlighter. Hindi ako bumili nun eh. Kasi parang hindi ko na alam gamitin. So bumili na ako ng blush on na ano yun, yung ready na siya na meron na din siyang glitters. Yun ang gusto ko yung may glitters, glitters sa mukha ng anak ko. Para sa graduation niya. Nangangati daw siya. Gusto mo ng hilamos? Halika dito ka tapos makita ka sa camera. Nangangati daw siya.
Gutom ako habang namimili doon. Nawala pa yung cart ko. Ipinila ko. Ganun pala yun. Pag matagal yung cart na walang tao, dinadala nila sa sulok ng mga security guard. Pero saglit lang ako, ipinila ko siya. Kumuha lang ako ng ano, tinapay. Pagbalik ko, wala na. Tinawag ko yung guard. Kuya, yung cart ko nawawala. <laughs> Sabi niya, halika rito. Sabi niya, tingnan mo ibang cart naman yung binibigay niya. Sabi ko, hindi yan kuya, yun pala. Nasa unahan ko yung punta doon, nandito lang pala ako sa ano, sa may unahan. Alam niyo guys, medyo inaantok ang peg ko ngayon kasi in-insomnia attack ako last night. Baka edit. Baka edit. Hindi na dinalaw ng antok. Tapos natulog din kasi ako kahapon ng mga hapon. Kaya gano'n. Nakompleto ko naman yung kailangan namin sa graduation na makeup. So good luck na lang kung paano makeup gagawin ko. Gusto ko talaga na may price. Walang price. Hindi na kami nag-order ng Chicken Joy since meron kami ano, lechong manok pa dun sa bahay. Ito pa nga yung dinner namin eh.
Yung nuggets nila, 99 pesos.
Nuggets daw. Gusto mo i-try?
99 pesos.
Mahaba ba? Gusto lang ng anak ko i-try yung nuggets. Try natin. Ah, sige, bili lang. Dito kami sa Jollibee. Di ba walang nuggets dito sa McDo lang? Dali lang guys. Ayusin natin yung camera. Para baka mag-itlog. Lagyan natin burger dito. Yan. Burger siya nuggets. Grabe. Pinakamura na. Pinakamura na lahat ng makeup na kinuha ko. Ang inabot pa rin, 3,000 plus. Kasama na din yung mga vitamins. And Gaviscon. Kailangan kasi ako laging may Gaviscon. Ganon. Hindi ako. Yung babae dun sa Watson, tatawa ko. May nirecommend siya sa akin na ano, na, ano ba ito? Facial moisturizer na cream.
Which is, meron naman ako napili, yung Lux. Kasi parang subo ko na yung Lux eh, more on organic yun. Less alcohol. Napili ko yun. Meron siya binibigay sa akin. Ang dami niyang sinabi. Talagang binibuild niya yun. From Paris. From Paris daw. From Paris. Sabi ko sa kanya, ate, niloloko mo ko. Bakit na, ang hinahanap ko yung, ano, yung parang information sa product na binigay niya. Eh, ang nangyari, nakita ko doon, sulat noodles. Ano yun? Yung sulat na noodles, sabi ko, ate, niloloko mo ko. Bakit naman, paano nakakabasa ka ba ng sulat? Sulat noodles, nababasa mo, tawa siya ng tawa. Tapos sabi niya, hindi. Sabi niya, matagal na kasi yan. Ganyan. Ganun talaga sila. Ganun talaga sila. May mga products silang ine-endorse. Pero yung Lux Organic, guys, kilala na yun. Sobra. Hintayin natin yung anak ko. Kumuha ng nuggets. Tawang-tawa siya. Sayang hindi nakuhaan yun kasi yung anak ko nasa kabila. Bumibili siya ng pabango. Tapos ayun na nga. Doon naman kami nagtagal sa ano, sa mga gamot. Wait natin yung anak ko. Mamaya ulit guys. Guys, nandito na. Mabili siya ng nuggets. Try natin yung nuggets sa Jollibee. 99. Try natin. <laughs>
May iba-ibang
Hindi ko naubos yung spaghetti ko. Ano, may iba-iba? Ba't hindi ka namili? Masarap. Ano siya guys? Mas parang creamy or creamy. Parang mas malambot siya kaysa sa McDo. Ha? Juicy. Mas juicy siya. Hindi ko naubos yung spaghetti ko. Ito take out ko yun. O, nakunin ka ng box mo. Sabi mo may spaghetti na hindi na ubos. Bumibili yan sila. Ang sarap.
Paano to? Kasya ng takabal.
Parang mas gusto ko to sa mga crew sila sa Jollibee. Nasa likod ko.
Nakuha nga din ako kanina.
Mga crew. Tawag dito, mas masarap siya. Hindi, mas gusto ko siya. Mas gusto ko to. Eh, masarap din naman yun. Kaya lang, masarap to.
Ay, mamupo kayo.
Sulit daw mataba, hindi manipis. Malapit lang dito bahay namin, guys. Sakay lang kami ng tricycle dyan lang sa kabila. Robinson. Robinson siya. Parang gusto ko ng ice. Kaya lang guys, talagang hindi malaman, parang naantok ako. So siguro mamaya maaga lang kami. Hindi talaga ako mag-cellphone ng mga antayin ko lang yung tawag ng aking loves. Then after that, pahinga na ako. Then, pag-uwi pala namin, try ko mag-makeup, mag-wash ko ng mukha, mag-makeup. Papakita ko sa inyo, guys, anong kalalabasan namin mag-ina. Sige guys, mamaya na lang ulit pag sa bahay.